Hello guys! Samahan niyo po ako sa aking pagbablog ngayon. For today's video, ito pala yung baha na umawas yung ilog. Tignan mo kalalim oh.
Ang saan tayo magkikita?
Mm. Tignan mo kalalim yung ilog na yan. Mm. Ayan, na kumain ng mangga.
Mangga.
Gaya ko. Ganito kalalim yung ilog. Pero pag binabaha yan, lampas tulay po ang baha. Ito po pala yung riprap na gumuguho. Ayan o. Ganyan po. Natibag po yan nung bagyong Carina. Ayan. Dinadaanan po to ng tao. Kasi humuhulpa na. Kakatakot po. Sana maaksyonan to agad yung riprap na to. Kasi delikado po sa mga taong dumadaan. Yan o, oh, gumuguho yan. May mga bahay po yan o. Oh. Katabi po niyan bahay. Marami pong bahay dito sa gilid ng riprap. Delikado po yan. Sana maaksyonan agad sa mga namumuno dito. Dahil ito, tinatambayan po talaga to dito ng mga bata paghapon. Bumababa po yung mga bata dito. Ayan po ang ilog. Maawas po pag bagyo yan. Ang lalim po yan, oh. Hmm? Pero yun, kalalim yan. Tapos umaapaw yan. Pag hanggang, ang tubig niyan hanggang ano na, may tulay. Lampas na po yan dito sa bahay. Ayan. Ano riprap oh. Ayan po yung tulay sa Padibay. Ayan po. Ayan, delikado po yan talaga. Sana maaksyonan agad. Kawawa naman po yung dumadaan dito pag nahagip sa guho ng lupa. Yan, gumuguho na talaga yan. Malambot na yung lupa. Hanggang dito lang po guys yung pagbablog ko. Sana po. Salamat mga viewers and followers. Please like and share to my YouTube channel. Thank you po. Salamat.